Eto, ano to? Five. Parblo Opaline Dan Palo. Kaya, so mga master, muli tayo nagbabalik dito ngayon sa pwesto ni Sir Marvin, Bocaue Market. Ayan, Bocaue Pet Market tayo sa araw na to, mga master. Sir Marvin, good morning! So mga sir, unahin na natin to. Itong ano na to. Sir P J, ano I D na ito? Ino. Yun, nandito yung tropa natin. Kanina wala pa. Nalit yata. Oo na, ano, tinanghali na.
Magandang umaga po sa inyo lahat mga master, sa ating mga viewers. Mapagpalang umaga naman po sa ating lahat. Andito naman tayo, muli na tayo nagbabalik na naman sa Bocaue Pet Market. Ayan, solya po na tignan nyo po mga nagtitinda dito sa gilid. Mga side hustle, may mga aso, ibon, cattle bone, nakikita nyo yan. Ayan, marami po dito dumadayo. Kaya ano pa inaantay nyo? Dayuhin nyo na at puntahan nyo na po mga master. Sa mga hindi po kayang pumunta, pwede po tayo magpasabay ng ibon. Pwede po natin i-deliver sa inyo. Ayan o, mga aso't pusa. Napakaganda po niyan mga master. Ang dami po nagtitinda dito sa Bocaue Pet Market. Iba-iba klaseng mga alaga, mga manok, kalapate, andito po lahat. Andito rin po mga Chinese chicken. Ayan po yung mga tropa natin. Ayan, si Paring Mac. Ayan, nakaitim si Paring Mac. Nagtitinda po ng aso yan. Ayan po, si Sir Coco, yung pwesto niyan dyan. Si Kalbo, ayan, tatawagin natin si Kalbo, ayan. Ayan po, bali dito po, maluwag po. At saka may parking po sa loob, mga master. Pwede po kayong dumayo. Pwede nyo pong pasyalan at maraming salamat. Isa-isay na natin ang ating, ating mga seller. Let's go! So magandang umaga po sa inyo lahat mga master. Oh, andito tayo nga sa pwesto ni Sir P J. Oh. Ang daming dala ngayon ni Sir P J. Napakaganda ng mga ibon. May mga albino, crimino, disino, lutino, yellow bull, tsaka pale palo, marami. At meron tayo ditong kaibigan. Ayan oh. Yan. Support nyo po yan. Alvin Every.
Animal Lover.
Animal Lover. Sa kanyang YouTube channel po mga master. Yan, sa mga gusto din mag-order sa kanya, meron din. Pwede kayong mag-order, kontakin nyo po siya. Kung gusto nyo magpapahanap na ibang ibon, ng mga ibang mutation, meron yan. Yan, shoutout nyo po, mga master. Shoutout, pre!
Shoutout sa mga viewers ni Bird Moto T V. Yeah. Ayan, uh, pasubscribe po ang ating Facebook, uh, Facebook page at YouTube channel, Alvin Aviary Animal Lover. Meron din tayo mga ibon na ina-out din doon. Kaya if ever na gusto nyo kumuha, kontakin nyo lang po ako anytime. Maraming salamat.
Yan. Thank you, sir. three eighty. Ah, so ito po yung mga ibon ni Sir P J, no? Update natin to, isa-isahin natin to, mga master. Meron din siyang mga kakatail at saka handfeed. Yan. Isa-isahin natin to, mga master. So mga sir, unahin na natin to, itong ano na to. Sir P J, ano I D na ito?
Mga Ino. Lutino Split Opa, saka Opa split
Ino. Lutino Split Opa. Etong, etong pares na to, magkano to?
three thousand.
three thousand. Ano to? Project Opa Lutino na to, no?
Project Opa Lutino na.
Ayun, no? Project Opa Lutino, mga master. Ito, ganun dito sa kabila.
Ah.
Yan, oh, gaganda ng mga ibon na to. Oh. Yan, sa mga naghahanap po ng mga Project Lutino Opa, ito po mga master, oh. Yan, pwede nito ipasabay. Yan, P M lang Sir P J. Ah, dito Sir P J, sa mga albino mo,
Ayan, eight hundred isa.
eight hundred isa sa albino. Yung Disino,
Nakuha na yung disino.
anak ko na yung Disino. Etong green opa,
Seven, ano yan, sa kay,
ah, kay Abi ni Rod.
dito, di sa atin to, di sa atin.
Yan. Walang presyo.
Nakuha, wala pala si Boss Elias, no?
Ito, itong ano,
Dito three thousand, ito one five.
three thousand to pares. Wild type.
Oo, wild type.
Ito, one five po, mga master, oh. Yan. Dito, Sir P J.
Yan, split ino, back to back.
Back to back split ino. Ito, pair na.
Oo.
Back to back split ino po ito, mga master. Alin yung kak dyan? Yung green.
Itong green opa.
Green opa. Itong, ano to, opa pail?
Opa pale split dilute.
Magkano to?
five thousand.
five thousand pares to, mga master. At ito, may krimino dito. Sa krimino mo, back to back.
Yan, criminal natin, one five.
Kano?
Ay, four thousand.
four thousand. Pares. Kaya four thousand po, pares po yan, mga master. Itong albino,
one thousand.
one thousand. Ayan, one thousand. Ano yan, kak?
Possible.
Possible kak. Ulo, liit eh. Oh.
Cute.
Ito sa mga dilute.
one thousand.
one thousand na sa mga dilute.
Isa lang, isa lang pala. Isa lang.
Isa lang. Yung blue dilute lang, no?
Oo. Tapos yung pale follow natin, six hundred. Isa.
six hundred lang yung pale palo, mga master. Ayun yung green. Yung dilute na blue, one thousand.
one thousand.
Itong pale palo na, no?
Yan, six hundred lang, six hundred.
six hundred lang din. Ayan, update natin to, mga master. Napakamura na niyan.
Oh, one two, yung isa.
Ito, one two ang isa. Anong ano na ito?
Opa pale.
Opa pale. Ito, one two sa mga naghahanap po. Ito, parang kakto ah.
Opa. Ayan, possible ka, possible hen.
Possible kak. Ito, parang kakto. Lamang na lamang na talaga yung ulo. Kitang kita nyo, mga master. Ang ganda ng tindig, oh. Ganda ng tindig, quality. Yan.
Ibigay ko nga dalawang libo, dalawa. May set na ako dun sa ano eh, dun sa ibang kinuha.
one two lang sa Opa Pale. Yan.
Ibang kinuha.
Ganda.
Eh, hindi ko na, gusto yung isa lang. Isang libo. Binabayaran na dun, kinuha ko lang naman.
Nandun, pre.
Dito, Sir P J.
Talaga eh. Ito, opaline possible done.
Ito, opaline possible dan. Magkano dito, parisan?
Diyan ang parisan, three thousand.
three thousand lang, parisan. Possible dan, opaline po. Mapapar blue o green, oh.
Oo.
Parehas lang. Eh dito, parehas lang ito.
Meron din dyan.
Ito mga opa possible dan to, mga master. Napakadami, oh. Yan, sa mga naghahanap, <coughs> pa-project ng opa dan, ito, available. Ah, pasuyo na lang ako dyan. Medyo malayo tayo.
Isa po na.
Eh dito,
Yan, oh, normal na possible done, split opa.
split opa, pagka normal possible daan yung paghen. Ito mga master, mga available.
Dito may tatlo, dito may tatlong sex link na ah, split opa, split done.
Dito may tatlo, six link na kak.
Eh, possible done.
Magkano naman dito?
Diyan, one thousand.
one thousand po mga master dito. one thousand lang isa, oh. Murang-mura to mga master. Ako na nagsasabi.
May dala, may dala, ay, may tatlong ano dyan, sex link ka.
Oh, ah, dito mayroon tatlong six link kak. Ayan. P M nyo na Sir P J. Ito,
Yan, ganun din dyan.
one thousand lang din.
Ah, one thousand din.
Ayan, one thousand lang to mga master ha, sa mga possible dan.
Ano sa opaline natin, one five ang isa.
Sa opaline, ayun, one five isa. Alin pa po dyan? Ah, napakaraming dala. Ayan, Lutino Opaline. Lutino Opaline mo, Sir P J, magkano to?
Yan, mga hen lahat.
Ito, back to back hen.
Ito po sir, galing po ang ano nito kay S
Ayan. Back to back hen to, mga master. Lutino Opaline. Magkano isa?
Diamond sir, napakaraming diamond. Yan, four thousand.
four thousand isa po, mga master. Pulang-pula yung ulo.
Wala na sir.
Ito.
Mura na po akong magbigay ng possible sir.
Pulang-pula ulo, mga master.
one five ang isa.
Ayan.
Hindi nga sa mga konti. Hindi ko na kaya mag-bigay.
Alin pa?
Talagang ang out ko sa mga possible dyan, lalo na ngayon. Napakataas na.
Sa gold yan mo, magkano to?
Kaya, four thousand ang parisan.
Nag-iisa na lang to, ha.
five thousand. Yan, one thousand ang isa.
one thousand lang to. Nag-iisa na tong gold yan ni Sir P J, oh. Ito pa, oh.
Yan. Possible done din po yan.
Dito, Sir P J, anong parisan?
Yan, Proven Split Ino, lahat yan. Split opa, Split Ino yung pack.
Proven Splitino. Splitino, split opa yung cap. Opa lang, Splitino yung hen. Ayan, pares po yan, back to back. Magkano man to, Sir P J?
two five.
two five lang to, mga master, oh. Sa mga naghanap ng proven pair, ito. Ayan. Proven pair, panalong panalo to, mga master.
Split Ino.
Ayan, mga sir, ha. Panalong panalo yan. P M nyo lang si Sir P J. Dito naman,
Ito naman, ito six hundred ang isa. Pale palo na. Dito naman, eight hundred.
eight hundred dito sa Opa Pale.
Opa Pale, light form, possible ka.
Light form nga lang po siya, mga master, eight hundred.
Iba sir, four months.
Ito, six hundred lang po isa dito.
Yung iba, uh, five months.
Dalawa pale palo, bali one two pares.
Ito, pasok na rin yan dyan.
Ayan, oh. Bali one two po yan pares, mga master. Ito, eight hundred isa. Ayan. Opa Pale po ito, ha. Light form nga lang. Ito, dark form na blue tsaka bayo. Ayan. Ito, may dark form dito. May dark form din dito na far blue Opa Pale.
Car blue Opa Pale.
Ang ganda na ito, oh.
Ito, ito, ito.
Ito, ano to?
Ito, Parblo Opa Pale two five. Dito naman, Parblo Opaline Dan Palo.
two five. Parblo Opaline Dan Palo. Kaya pala hindi ng kulay.
Dito, fifteen thousand ang isa.
Ayan o. Parblo Opaline Dan Palo po, mga master oh. Ayan o. Parblo Opaline Dan Palo. fifteen K ang isa. Ayan, available to mga master. Ito, two five na to, yung Opa Pale. Kaya palang ano, ang di ng kulay.
Ito mga dilute natin sa split dilute.
Ito mga dilute tsaka post dilute. Ito sa mga dilute mo, magkano to?
Split dilute. Ito mga dilute natin, one thousand. Mga possible opa pa.
What?
Yan.
Possible opa pag nagkak. Ayan.
Ayan, one thousand.
one thousand lang isa to mga master oh. Eh dito Sir P J.
Pati itong green, one thousand ang isa.
one thousand lang din.
Ah, ito naman possible, five hundred, ah, split dilute, ah, hen, five hundred. Dito one thousand din.
five hundred. one thousand sa Far Blue. Split dilute. Ayun o yung Far Blue split dilute.
Ito pa.
Ito one thousand lang to sa kabila. Yan. P M Sir P J, pwede natin sabay. Ito available pa yung ano, T V, ano, Bluetooth.
Blue two aqua.
Aqua Bluetooth. Hen.
Split dilute.
Split dilute, available pa yan mga master.
Ayan, kaya baka kunin na ni Sir Willie yan.
Ni Sir Willie.
Sir Willie.
Ayun, si Sir Willie makakuha nito. Sir Willie, shout out po sa'yo, Sir Willie. Eto, panalo to Sir Willie. Kaya, kontakin mo na pre. <laughs> Sir Willie, shout out po sa'yo. Nasa U S si Sir Willie. Ayan.
Puro babae yun, pare.
Alin pa Sir P J? Ito mga normal mo.
Dito naman, normal natin, two hundred ang isa.
two hundred lang ang isa.
Ah.
Ayan. Ito marami Sir P J mga normal yan.
Ito mga opalay natin na ano, three hundred.
three hundred lang sa Opaline. Ito mga two hundred.
Ito two hundred, oo. Marami tayong normal.
Yung kakatel mo pala na antid, magkano to?
Yung active natin yan, ano, ah, eight hundred.
eight hundred lang isa oh. Ayan oh, mga cinnamon. eight hundred lang isa. Meron dito ano, albino ba to?
Albay, albay, parang ano eh.
Ano to?
Iba.
Ayan nga eh, kakaiba may gray.
eight hundred na lang din yan, eight hundred.
eight hundred lang din to mga master oh. Dito sa mga kakatil mo na mga malalaki, magkano na to?
Yan, eight hundred, one five, dalawa.
one five dalawa, eight hundred isa. Ayan oh. May pares na ba dito?
Wala pa, mga ungender.
Mga ungender po mga master. one five pares. eight hundred pag isa. Ayan. Eto meron pa dito oh.
Ito ba, nakuha na ba yan ba?
Ayan, magkano yan?
Sa, sa, ano, sa Pil Palo, six hundred.
six hundred sa Pale Palo. Ayan sa mga ano.
Sa luti, sa luti, dyan sa Green Opa, split pin ito, saka ito.
Dito. Magkano naman yan?
Ito, ah, one five, ito one thousand.
one thousand tsaka one five yung green.
Tapos yung albino natin, dalawa, tig isang libo isa.
Sige, isang libo lang isa. Ayan, mga master, albino, back to back. Isang libo lang isa. So, yan lang po yung update natin sa ibon dito ni Sir P J, no? At uh, P M nyo lang sa mga gusto magpasabay. P M nyo lang po, mga master, Sir P J. Ah, uh, Sir P J, contact number.
zero nine zero seven six two three zero three three nine.
Yan. Yung Facebook mo, i-edit ko na lang, no? Sige, Sir P J. So, mga master, muli tayo nagbabalik dito ngayon sa pwesto ni Sir Marvin, Bocaue Market. Ayan, Bocaue Pet Market tayo sa araw na to, mga master. So, so Sir Marvin, eto po, uh, update natin to, mga dilute mo, tsaka Parblo Opa Pale.
Ah.
Sa Bio Opa Pale, uh, Bio Opa Dilute mo, magkano to?
Opa Dilute. Sa bayo Opa Dilute natin, ten thousand lang pares.
ten thousand pares. Ayan, oh, ang ganda, oh.
Oo.
Pares na po yan. Eh, yung Parblo Opa Dilute mo,
Sa Parblo Opa Dilute naman natin, lalaki yun.
ayan, oh. Lalaki.
Ah, seven thousand lang yun, panalang na.
seven thousand lang.
Pwede na lang pagparisin yung Parblo sa Violet Opa Dilute.
Ayun, pwede, pwede. Eh, mga Opa Pale mo, magkano?
Pwede biyakin yun. three thousand lang, Parblo Opa Pale.
three thousand lang Parblo Opa Pale. Yung albino Opa mo, four thousand lang.
Ah. four thousand lang yun, lalaki. Possible ka.
Ayan, oh.
Magkano si Feliciano sa Pablo?
Eh, dito, sa yellow bull mo, tsaka
Sa Pablo lang, ano? one two. one two.
itong yellow bull tsaka Lutino,
Yellow balls natin, five hundred lang yan. Lutino natin, one two.
one two sa Lutino.
Green o papel naman natin, ano lang yan? Ah, two thousand lang, pagka pares, three five.
three five pag pares, two thousand pag isa lang.
Ah.
Yun. Eto. Ah, dito sa back to back Lutino mo, normal.
two four lang pares.
two four pares. Itong Lutino Opaline,
Ah, uh, ito, bigay ko na lang to ng ano, three five babae.
three five babae. Dito, meron pa po dito. Eto.
Ito, Lutino lang to na normal.
Normal na Lutino, magkano?
one two, one two lang yan.
one two. Etong ano,
Bull Yellow Opa.
Lutino, two thousand lang.
Lutino, two thousand.
So dito, Sir Marvin,
Yeah, Bulls White. Ito, Bulls White to, five hundred.
Bulls White, five hundred. Etong back-to-back albino,
Dito naman, two thousand pare.
two thousand lang pare.
Ah.
Etong ano mo, Perso,
Perso. Sa perso naman natin, eight hundred lang pares yan.
eight hundred. Itong white bull Lutino, magkano?
Sa white balls natin, isang libo lang pares.
isang libo lang pare. Dito,
Yeah, eight hundred lang to pares na.
eight hundred lang pare.
Ito, ganun din, mga tag isang libo pares.
Ah, uh, hindi, eight hundred lang sa mga bio pa.
eight hundred sa white beak.
Ah.
Ayan, oh, eight hundred, eight hundred lang yun. Mga opaline na white beak. Mga white beak po yan, mga master. Itong Parblo Opa,
isang libo lang pares na.
isang libo lang pares na, oh. isang libo lang yan. Yung mga white beak po, ah, eight hundred lang pair. Itong ba, ano to, budget kit?
Budget ito, five hundred lang isa.
five hundred lang isa sa budget kit, oh. May babae at lalaki na po yan. five hundred lang yan. Itong mga perso mo.
Perso na.
Ito mga green.
Yung mga wild type natin, ano lang, five thousand lang pare.
five thousand sa wild type na green. Pares na po yan. Ito yung mga ano, par blue.
Pardo naman natin, yeah, eight hundred lang pare.
eight hundred, eight hundred. Itong opaline na ano, perso.
Eh, ito naka-reserve na. Natangay lang namin.
Naka-reserve na po yan. Ayan, naka-reserve na, oh.
Napupunta na yung Pampanga.
Ayos yan, ah. Ito, mga gold yan. Eh dito,
Yeah, mga perso. five hundred lang isa.
five hundred isa.
Classic.
Itong green opa dilute.
Sa green opa dilute naman natin, ten thousand lang pare.
Avocado line. ten thousand lang pair. Itong Alps one na bronze.
two five pare.
two five split bronze yung isa.
Hmm, size split front.
Ayan, two five lang. Itong violet na ano, opa pain.
Violet tail lang yan, tail.
Ah, pay lang.
isang libo lang yan.
isang libo lang to, mga master, oh. Eh dito, Sir Marvin.
Yan, ano lang yan. Uh, blue Opa Dilute by Blue Dilute.
Magkano naman?
four thousand lang pare.
four thousand. Itong back-to-back pail.
Oo. Opa tail naman natin, three thousand lang pares na.
three thousand sa Opa Pail. Yan. Opa Pail, three thousand. Itong mga dilaw mo.
Ah, pares na yan. Sa mga dilaw naman natin, five hundred lang isa.
five hundred isa.
Sa mga black chick, five hundred na lang din. Sale.
five hundred lang din. No, sa Black Chick, oh, bihira to yung mga blue.
Sale yan, sale. five hundred lang isa.
five hundred lang isa. Ito may mga kakatil pa rin, Sir Marvin.
Oo.
Magkano, Sir Marvin? Yung palo mo.
three hundred lang po pare. Sa palo, five thousand pares.
five thousand sa palo, pare.
Emerald naman natin, pares yan, bigay ko na lang ng ano yan, ng seven thousand.
seven thousand sa emerald. Ano to, white paint?
Ah, white face emerald.
Ayan. Dito, mga ordinary.
Yan, ano lang to, yung mga lutino natin, two five pares. Sa mga dikulay, two thousand.
two thousand lang sa Dikulay, sa Lutino, two five pare. Ito na ba, ibon mo?
Hindi pa, sa akin ito.
Ay, sa kabila pa. Di pa tayo sa kabila, mga master. Mister C, continue natin itong video ni, ano, mga ibon ni Sir, A, Sir Marvin. Uy, may headshot dito, ah. Sa inyo to? Ayun, may headshot sila, oh. Magkano naman sa headshot? Yun lang, di alam ang presyo ni Sir, ano. Ayun, oh, daming headshot, oh. Ayun, oh. Kano kaya isa na ito?
Di alam ni Mister T yung presyo, mga master. Ito na lang kakatil, Mister T, magkano to?
Yan, one five na lang pares niyan.
one five pare sa mga cinnamon. Ito mga Parblo Opaline.
five hundred.
four hundred. four hundred. Itong mga green, ganun din.
Oo, ganun na rin.
Ganun din sa green. Itong baji, baji kit.
five hundred pare.
five hundred pares. five hundred na pares sa baji kit. Itong ano, two thousand.
two thousand.
Dito, sa mga normal, two hundred lang isa, mga master.
two hundred siya.
At itong mga yellow, ano, Lutino.
one thousand.
Mag, magkano?
one thousand.
one thousand. one thousand lang isa. Itong mga ano, ito, Splitino.
Oo.
Magkano sa Splitino?
one five.
one five lang kada isa, mapakak man o hen. Itong mga pale palo,
Yan, one five pare.
one five lang pares. Itong Disino Opaline, two five.
two five.
Yun, two five. Ito may mga ano din sila, may mga vitamins din sila na tinitinda, oh. Tsaka ito, Nutribird. Meron din si Sir Marvin. Tsaka itong ano, ah, tawag nito. Basta. <laughs> Orlox. Ito mga, yun dito, magkano dito sir, ano?
Yan, albino, two thousand pare.
two thousand sa mga albino ni Sir, ano, ano Mister C. Kay Sir Marvin dito, mga master. So, ayan po. At edit ko na na yung number ni Sir Marvin. Maraming maraming salamat sa inyo, mga master. Thank you, Mister C. Yun, nandito yung tropa natin. Kanina, wala pa. Nalit ka ata.
Oo, tanghali na.
Oo, na, ano, tinanghali na itong tropa natin.
Yan, madami yan.
Sir M J, marami kang dala ngayon, ha. Yan. Ito, marami kakatil pa rin Sir M J, oh.
Oo, kakatay din yan.
Yan. Ito, Sir M J, unahin na natin to.
Sige.
Ito, malamang budget mail to, no?
Oo, one five lang yan.
one five lang to, oh.
Gold yan?
Ayan, oh. one five lang po sa Lutino, back to back ni Sir M J.
Gold yan. Ayun, Java. Kulay green.
Ito, Sir M J.
Ganun pa rin yung Bull Yellow, Split Opa, Boss Ino yung lalaki.
Magkano to?
two K lang yung pair.
two K lang. Split Ino.
Oo.
Ayan, Yellow Bull, Split Ino.
Boss.
Ah, Post Ino. Sorry po, Mama Sir, ha.
Pero split Opa.
Ayan, sir. Post Ino, Split Opa.
Oo.
Yung kak.
Oo, yun.
Ayun. Pero kak in to.
Oo, kakainin yan.
Ayan.
So, split Opa, split Ino. Green Opa, split Ino.
Ito, split Opa, split Ino yung Fisher. Yung Opaline naman na green ito, split Ino na Opaline.
Oo. Split Ino. Yan, two K lang din.
two K lang to, mga master, oh. Ayan, oh, panala. Pwede na to. Pagulangin nyo na lang to, mga master.
Oo. Yan, back to back Parblo Pale.
Back to back Purple Pale. Magkano to, Sir M J?
Yan, two five.
two five. Ito po, mga master, two five, oh.
Back to back na yan, Parblo Pale.
Back to back yan, Parblo Pale. two five na lang yan.
Back to back albino. Sige.
Dito, magkano?
Back to back albino. two K din.
two K lang din, back to back albino. Matured na ba?
Oo, matured na yan.
Ito, matured na. Pwede na panalang to, mga master. Ito, two K pa rin. Ganun pa rin.
Hindi. Iba na yan.
Ay, ba to?
Lutino pa.
<laughs> Lutino pa pala yung isa.
Ito. Ito yung bull.
<laughs> Yellow Bulls.
Yellow. Posino.
Post Ino. Magkano naman to, parisan?
five hundred yan. Sa inyo rin bigay niya.
Magkano to?
Yan, six thousand.
six thousand po, parisan po, mga master. Ano yung Lutino, kak?
Oo ka. Umaya na.
Lutino pa, kak?
Oo, Lutino pa ka.
Dito, Sir M J.
Back to back bull yellow.
Magkano?
one two lang dyan.
one two lang pares. Ito, mga master, one two lang, mga sir.
Oo.
Yan. Sa mga opaline mo na slaty,
Yan, sa state, one five ang isa.
one five ang isa sa slaty.
Dito sa normal, saka to, yung Ewing.
Magkano?
nine hundred na lang yun, dalawa.
nine hundred sa normal lang na Ewing at saka opaline. Yung slaty, one five isa po, mga master. Dito, Sir M J,
Bayan, pale. Black, tsaka power blue, split pale.
magkano parisan?
one six.
one six lang. Pares na po ito, mga master, oh.
Oo.
Salang nyo na lang.
Ito, pinches.
Ito, pinches. Magkano ang pinches mo?
three fifty ang pair.
three fifty lang.
Oo.
Ito, panalo to. three fifty lang kay Sir M J. Murang-mura.
Tatlong baba, tatlong lalaki yan, dalawang babae.
Ayun, pwede pa, pwede pa, pwede pa. Habol pa, mga master. Pasabay natin pag may umorder.
Oo, sige, sige.
Ayan. Pasyal kayo sa mga gustong pumasyal dito sa Bocaue Pet Market. Marami po kayong makukuhang ibon. Marami kayong makukuha mga hayop. May mga manok. Aso, pusa.
Tao hayop.
Eto.
Eh, Lutino pa. Possible cock ta, yung hen na yung isa.
Ganda ng Lutino Opa mo ah.
Oo, pero yung parents niyan, ano, green o, ano, Lutino Opa yung cock, tapos green Opa yung, green Opa, Lutino yung nanay.
O, yung ganda ng labas ah. Oh. Mag Akin bihin, kin bikak.
Kaya pwede mag-hen, magka. Oo.
Magkano man parisan?
Diyan, nine.
nine K lang.
Oo, nine.
Ayan, solid oh. Pulang-pula oh.
Kaya palang-pula muntik ka, no?
Kaya nga eh. Etong isa.
Kaya, opaline lang yan, five hundred na lang yan, Lutino Opa, maputla eh.
five hundred. Etong Lutino Opaline.
three five na lang yan.
three five. Ba, hindi ba Street Fire Blue?
Hindi eh.
Hindi. Eh dito,
Ay, green Ewing lang yan. one two.
magkano?
one K.
one K lang po, mga master. Sa mga, ano mo, kakatail.
Dito, sa mga kakatay natin, two five ang pair. May bawas pa naman.
two five ang pair. Sa kakatail.
Mga quality yan, mga matured na lahat.
Oh, mga makikinis oh.
Oo.
Yan, two five lang ang pair.
Ayan, ito pa.
Kada pair, two five lang po, mga master oh.
May bawas pa yun.
May bawas pa yan.
Ito, palo, tatlo.
Eto, may palo dito, tatlo. Magkano naman sa palo?
Tatlong palo. two K lang ang isa.
two K lang ang isa. Ayan oh. Yan, sa mga pearl.
Ito. Dito sa pares sa pearl na to, two five din.
two five lang.
Napakaganda niya, no, Pastel Page.
Oh, maganda nga to. Eto.
Java White.
Java White.
Okay, Boss Jun po yan, two K lang ang pay.
Kay Kuya Junto. Magkano?
two K.
two K lang oh, sa Java, sa mga mahilig sa Java. Itong Baji.
Kaya ganun din, two K din.
two K lang din itong Baji.
Oo.
Ayun oh, two K lang. Lalaki ng Baji oh. two K lang yan mga master.
May F P kaya?
Yan.
Wala po eh.
May singkwenta ka. Sige, may singkwenta ka pa sa akin ha.
Dito sa mga normal mo,
Dito, two fifty lang isa dito.
two fifty lang.
Dito, postpaid, post-dilute.
Post-fail, post-dilute.
Pero may dilute tayong visual ito, Yui.
Ayun, may visual na dilute viewing. Magkano yan?
Dito, one K na lang.
Ah, one K lang. Dito, four hundred.
Oo.
Dito,
Eh, mga O P A, five hundred.
five hundred, five hundred lang. Sa Alps one,
Alps one, four hundred, five hundred.
four hundred, five hundred. Ayan po, mga master, yung mga Alps one.
Ay, parang S ka kaya?
Ah, Sir M J, contact number mo.
Ah, sa Facebook ko na lang.
Facebook na lang.
Para makita ko na yung profile nila.
Ah, sige.
M J Lucena.
M J Lucena.
Oo, yun lang.
M J Lucena. Ah, sige po.
Oo, M J.
Anong profile mo doon?
Ah, naka ano ako, black.
Naka-black na t-shirt.
Oo, naka, naka-bag, oo.
Ayun. Thank you, Sir M J.
Okay, thank you.